Hello, Mahal na Reyna, kamusta? Ganda ni Mahal na Reyna, kakauwi lang, mga kainags si Mahal na Reyna, ano? Itong, ano, ito, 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 ito si Saya, bakit lagi nandyan yan? Hindi naman yan dapat nakaupo eh. Dapat si Mahal na Reyna nakaupo dyan eh. Ah, dito ma, umupo ka na lang dito sa ano ko. Dito, upo ka, magdi kwatro ko, ayan, oh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ito, ito, madalang pansit si Mahal na Reyna, kakauwi lang yan. Tapos nag-shake ng ano yan, oh, ng, ng strawberries. Nakalawan talaga. Napakaganda talaga ng asawa. Kumusta na yung ano mo? Kumusta na yung sakit? Okay na? Ha?
Okay na.
Okay na? Parang galit ka pa rin hanggang ngayon sa akin, ha? Naalala mo ba rin ba yung tinulak? Sabi mo, tinulak kita, hindi naman kita tinulak. Yeah. <laughs> Naalala niyo yung mga kainags, ano? Yung nang nasa likuran ko si Mahal na Reyna, natisod.
Oh, sige, bahala ka na dyan.
Tapos eh, ang sinisisi ako.
Pagalitan na naman ako ni Mahal na Reyna. Ano nangyari sa'yo?
<laughs> Sabi niya, natisod si Anong tinabi ka ng kasalanan ko?
Paano tinabi mo?
Kakain muna kayo mga kainags, baka sumabog yung mga pagkain sa mukha ko. Sandali lang. Kakain na muna tayo. Kakain lang po kasi namin ni Mahal na Reyna. Ayan, oh. Nabusog na po kami. No? Uminom na po ako ng gatas. Ayan. Eh, gan- ganito po talaga kami ni Mahal na Reyna pagka uh, dating niya po rito sa bahay, pagka uwi niya galing trabaho, pinapatawa ko po yan para po matanggal ang kanyang pagod. Eh, ang target ko po sana mapatawa siya. Kaya, mukhang, kaya lang po mukhang hindi natatawa, mukhang na, nabubwisit po sa akin pag nakita ko eh. Tsaka pag naririnig niya yung boss ko, nagbubunga nga, lalo po yata nabubwisit, hindi po yata ako nakakatulong sa kanya eh. Ano, ano ma? Ha?
Wala naman.
Hindi. Bihira ka talaga, Mahal na Reyna. Kasi Mahal na Reyna, ano, ano ma? Sa susunod ulit, pag nag-grocery tayo, mag-ingat ka kasi. Masyado ka kasing, ano eh. <laughs> Ano, ano sabi mo sa akin nun? Uh, may kinuha kasi ako nun, di ba? Yung persimmons. Ha, gusto mo persimmon? Meron pa isa natira. Ba, pagbabalat kita. Gusto mo?
Ayoko na, ayoko na.
Kaya mo na?
Prutas na to eh.
O sige, sa bagay, nag-ano ka na, ano? So yun mga kainags, ano? Dahil sa persimmon na yon, pag uh, lagay ni Mahal na Reyna sa basket, pag punta niya sa akin, lalagay niya sa, kasi sa cart yung ano eh. Lalagay niya kasi sa cart yung persimmon. Natisod nga po, ano?
Naman to eh. Pakasarap talaga eh.
Ay. Bukas na lang po tayo magkita. Hello, Zion. Ano, nabusog ba ang bibi ko na yan? Nabusog na ko. Ang daming pagkain na nakain na naman, ano? Ayan, so, si Mahal na Reyna, mga kainis, kumuha ng seaweeds na pagkain, ano? Mali ka nga rito. Mukhang nagalit sa akin, ha? Halika rito, ha? Wala, wag, wag ka dyan, madilim dito, oh. Huwag kang mahiya sa camera, pabihira, oh. Gustong gusto ko nga nakikita ng mga viewers natin dito, tsaka yung mga diehard fans mo, eh. Ah, si Mahal na Reyna, may mga fans na po yan, ano? Nakailangan talaga. Halika rito, ma.
Ano ba yan mga
Ayan, sige. Teka muna, hindi makakain si Mahal na Reyna. Sandali lang po.
Saya.
Yan, so ito po yung kakain. <laughs> Hindi ko na makakain. Hindi ko na makukunin niya sa iyo yan, bihira.
Lahat na lang yan.
Hindi ko makukunin niya kasi pagbabalat nga kita, bihira ka naman talaga, no? Ito, ano to, yung seaweeds, no? Pang-ulam, inuulam. Nagustuhan to ni Mahal na Reyna, eh. Masarap yan. Pero mas masarap sana yung fresh na seaweeds, eh, no? Yan, lalagay na. Yan yung mga nilalagay po sa ano, yung sa sushi. Mga binabalot, tapos lalagyan ng salmon. Mana, ano, ah, bukas nga pala mag, ah, bubuuin ko na yung, ano, yung punching bag. Pagpapraktisan mo, para, di ba, sabi mo, ako yung bubugbugin mo.
Talaga naman yung hayop na to.
Yun. Oh. So, si Mahal na Reyna, mga kainags, eh, pumasok na sa kwarto. Magpapahinga na raw po. Tapos, uh, meron lang po akong ano, no, uh, kwento lang. Kasi may nabasa po ako sa sa Google kanina. Pagtingin ko sa cellphone ko, abay, meron palang isang turista. Tourist lang siya. Kaya lang ang nangyari, hindi na siya makakabalik ng Canada. For life ban. Nabalitaan niyo po ba yon? Yung kasi merong isang ano, lolo na taga-India. Uh, nag-tourist po siya rito papunta sa Canada. Sa Toronto eh, no? Kung di ako nagkakamali, Toronto yata. Uh, nag-tourist siya para makita niya yung kanyang apo. Eh, di nung nandito na po siya sa ano, sa Canada, sa Toronto, ginawa niya parang namasyal-masyal siya, no? Tapos pumunta siya sa may isang eskwelahan. Tapos sa uh, nagpa-picture-picture siya sa mga estudyanteng babae. Eh si, hindi hindi since na hindi siya parang hindi siya marunong mag mag-English, pasenyas-senyas lang siya, ganyan, no? Picture, picture. Parang ganoon siguro, no? Hindi ko alam, basta ganoon. Yun nabasa ko kasi parang hindi siya mayata marunong mag-English, kaya parang sinesenyasan niya lang ganoon. Papa-picture. Tapos sa uh, parang nasa parang nasa shed eh, no? Waiting shed, parang ganoon kung hindi ako nagkakamali. So may dalawang babae, Canadian siguro, na estudyante. Yun, nagpapa, gusto niya magpa-picture, papapicture siya sa katabi. Tapos ang nangyayari ngayon, tina, tinabi, parang tinatabihan niya na yung mga estudyante. Tapos inaakbayan niya na yung mga estudyante habang nagpapapicture. Eh syempre, yung mga estudyante, yung mga underage, natakot siguro. <laughs> Syempre natakot nga naman si, di ba? Eh parang syempre sa mga batang estudyante, eh, parang feeling nila eh, hinaharas na sila. Tsaka talaga ng ano, ikaw ba naman, di mo kilala yung mga batang estudyante, eh. Aakbayan mo, tapos papapicture ka, tapos nasa tabi ka pa nila, ganon, ganon, ganon eh. Nabasa ko sa ano eh, sa Google ano.
Tapos yun, nagsumbong yung mga bata, estudyante sa teacher yata o basta nagsumbong sila. Yun, nakulong. Nakulong yung ano, yung lolo, lolong Indiano. Nakulong siya sa Toronto, sa kulungan siguro. Ilang araw din siya nakulong kung di ako nagkakamali. Basta nakulong po siya. Tapos ngayon, uh, di-deport na siya. Tapos uh, binigyan siya ng hatol na hindi na siya makakatungtong ng Canada. Nako po, Panginoon. Akalain mo nga naman, ano. Nag-tourist ka lang sa Canada, nakulong ka pa. <laughs> Bihira. Nakulong ka na, hindi ka na muling makakata- makakabalik sa Canada. Ban ka na for life. Diba? Akalain mo nga naman, ano? Yun. Pakakala siguro nung ano, nung lolong Indiano, eh parang okay lang. Katulad siguro sa India, baka okay sa India, di ba? Hindi, hindi ko po alam, ano? Baka yun, eh, ginagawa niya lang siguro. Eh, siyempre, ibang kultura po ang India, ibang kultura rin po ang Canada. Eh, hindi, hindi naman po lingid sa ating kaalaman na yung mga uh, kultura ng mga, mga nandito na mga Indiano, mga India, eh, nadadala nila yung mga kultura nila rito sa Canada, di ba? Napapanood nyo naman sa mga YouTube, di ba? Na nagagalit na, nag meron pa ako napapanood, ang tawag nga nila Indian fatigue, di ba? Yung title, kumbaga parang yung mga basura, kung saan saan nilalagay, hindi dinadampot. Parang yung, kultu- yung, yung kultura nila, kung ano yung ginagawa nila sa bansang India, ginagawa rin nila rito sa, sa Canada. Alam, alam kong alam nyo po yan at hindi po lingid po sa inyong kaalaman. Napakarami po sa YouTube niyan. Diba? India fatigue, mga ganun. Ah, di ba? <laughs> May mga dumudumi kung saan-saan. So ganun siguro ang nangyari, ano, ah, kala niya siguro ni Lolong Indiano, okay lang na ano. Eh syempre iba rito mga kainags, ano. So yun, ganun ang nangyari po. Tapos sa uh, naalala ko po dati, oh, noong mga two thousand nine yata yun. <laughs> Ah, pag grocery kami, meron ako isang kasama. Kasi di ba yung mga mga yung mga nuts, di ba nandiyan lang yan sa sa harapan mo, di ba? Kukuha ka lang yan. Kukuha, di ba? Gusto mo ng nuts, kukuha ka lang yan eh. Yung sasandok, lalagay mo sa plastic bag, di ba? Eh, kakarating lang namin nun, yung isa kong kasama. Eh, ano, yung binubuksan niya yung lagay ng nuts, kukuha, nasa kamay niya yung mga nuts, kakainin na ganon. <laughs> Ang bihira. Kasi wala naman nagbabantay, hindi katulad sa Pilipinas po, di ba? Eh, talaga may mga nakabantay niyan eh. Eh, dito nung araw, ngayon meron na rin nagbabantay, may mga security guard na rin, may mga, di ba, may mga security guard na rin yung ano ngayon. Naglalakad-lakad na rin eh, no? Marami na rin nagkakaroon ng security guard ngayon, nagha-hire. Halos lahat ng mga establishment, meron ng security guard. So yun, tapos sa uh, kuha siya ng gano'n, ng mani, yung mga pili nuts, mga mga mani, mga mga buto ng bungang kahoy na kinakain.
Kain, may meron siya sa kamay eh. Kain siyang gano'n, no? Ba eh, ginaya ko rin. <laughs> Kuha ko mga tatlo. Alam mo, kinuha ko nun, pili nut siguro yun. Di ganun din ako nang kain din ako ng ganun. Eh, bawal yun mga kainags, ano? Bawal yun eh. Ewan ko bakit ba? <laughs> Ba't ba ginawa nung kasama ko yun eh? Ako naman, napasunod din ako. <laughs> Bihira. Eto ngayon mga kainags, ano? Nakita siya ngayon nung ano, nung isa sa mga nagtatrabaho doon sa, siguro manager ng ano yun. Manager, di ko na sasam, di ko na babanggitin yung ano, no, yung uh, tindahan. Pero grocery, ano siya, grocery store. Nakatingin sa amin. Eh, buti ako hindi ako nakita. Siya yung nakita kasi ang <laughs> dami sa kamay niya eh. Oh. Kinakain niyang ganun. Nakita siguro habang nasa kamay niya yung pagkain, sinusubo niyang ganun. Aba, sinabihan siya. Sabi, sinabihan siyang gano'n na ano, wag mo, uh, hindi mo dapat ginagawa yung ano na yan kasi illegal yan. Pag nanakaw yan. Kinakain mo dito, hindi mo binabayaran, sabi sa kanya. Diba, eh, medyo malamig doon sa grocery store na yun, pero pinagpawisan kami. Buti ako, hindi, buti hindi ako nakita. Ewan ko kung nakita ako, no? Bihira talaga. No? Magmula no, naging aral na sa akin yun. <laughs> Ang bihira. So, ano naman, hindi naman kami sinumbong sa pulis. Buti nga, hindi kami sinumbong sa pulis, sa pulis eh. Or hindi kami ni-report. Nako, eh, kung ni-report kami sa pulis yun, tumawag ng pulis yun kasi stealing yung <laughs> nangyaring ganun. Eh, malamang wala na, hindi na, may, may marka na agad kami. Baka hindi na kami nakapag-apply ng permanent residence. Kasi nga, di ba, contract worker, temporary foreign contract worker, eh, magkakaroon ka ng kaso, eh, di wala na. Pero yung kasama ko na yon, yung nahuli na kumakain ng kain ng mani, wala, hindi na, hindi nakapag-apply ng permanent residency. Hindi siya nakapag-apply ng permanent residency. Pauwi siya ng Pilipinas. Nag-ano pa nga yun, nag-T N T pa nga eh. Tapos naging, naging homeless, gano'n. Kasi wala nang status eh. Tapos nahuli siya ng immigration, pinauwi na siya ng Pilipinas. Ganon. So naalala ko lang, nako. Minsan yung akala mo wala lang eh. Big deal na pala, no? Kaya nako. Kaya ano eh, totoo yung mga sinasabi ng mga matatanda eh, no? Pipiliin mo yung mga sasamahan mong kaibigan. Hindi porke ginawa niya, eh tama, dapat pagka nakita mong ginawa niya, huwag ka munang sumunod, isipin mo muna kung tama ba yung ginawa niya o hindi. Eh syempre, pagka napasama ka sa <laughs> barkada or kakilala or kasama mo na ganun, nag, nag, nag gumagawa ng hindi maganda, eh, madadamay ka na. Naalala ko dati nung pumunta ako dito sa ano, nung nag-apply ako papunta Canada, di ba may mga kukunin ka pa niyan, yung mga dokumento. Saan ba dito yung pagpupunta ka na ng ano, ng ano nga yun? Yung Kasi sa, kami, sa amin dati nung may, may ano na kami, may ano na kami sa Canada, employer na. Para sigurado na meron kang employer sa Canada, pupunta ka sa isang ano niyan eh, ano, ano ng gobyerno, no? Para yung siguradong may employer ka, hindi yung pagdating mo sa Canada, wala ka palang employer na ano ka ng ano, ano ang lugar yan? Meron ganun eh. Pumunta ako eh, meron ako isang kababayan natin na nakasama. Katabi ko, nakausap ko kasi papunta naman siya ng Europe. Abe, may pila, no? Sumingit. Abay, eh, kas- eh kasama ko. Napasingit din ako, mga kainis eh. Hiyang-hiya ako doon sa likuran namin. Hilig niya sumingit. Ang hilig talaga. Sabi ko, ba't ba ako nagsasama rito sa tao na to? Hindi, hindi patas, hindi ano. Ano kung nalalamang sa kapwa. Eh, siyempre ako eh, kasama ko nga. Sa tar- eh, lakas maka ano eh, lakas makahatak nung ganun eh, no? O pagka kasama mo lagi, eh, kasi siyempre ilang araw kami nagkikita doon, may mga seminar-seminar pa. Tapos eh, tara na dito, dito tayo, dito tayo, dito tayo. Eh minsan, may pila. Abay, hindi kami pumila, sumunod ako sa kanya kasi nga kasama ko siya eh, no? Gusto niya agad pumasok doon sa entrance, eh ang haba ng pila. Ay may mga ano doon, may mga security, mga nakabarong. Hinarang kami. Hinarang kami, no? Sa, pinapunta muna kami sa isang tabi. Dito kayo, dito kayo, dito kayo. Ang ginawa, lahat ng nakapila, pinapasok muna yon. Nung nakapasok na lahat na nakapila, saka kami pinapasok ngayon. O, di ba? Sa kagustuhan namin, siyempre, nakasama na rin ako doon. Eh, napasama ako doon sa tarantadong siraulo na yun eh. O, di tarantadong siraulo na rin ako, sumama ako sa kanya. <laughs> Wala akong magagawa, eh, damay eh. Sa kagustuhan namin, mapabilis yung pagpasok namin doon sa entrance para, di ba, makasimula na. Eh, yun, tumagal kami. Kami pa yung nasa hulihan. Kaya nung kinabukasan na, hindi na ako sumama ron sa tao na yun. Sabi ko, ayoko sumama sa tao na to. Mapapahama ka talaga, nako. Kaya mas maganda lumaban talaga tayo ng patas. Sumunod tayo sa proseso, sumunod tayo sa batas, sumunod tayo kung ano talaga yung rules. Nako. Pero sabi nga ng, ng, ng iba mga kainags, ano, uh, pag na, naka-encounter tayo ng mga ganyang pagkakamali, eh gawin nating aral sa sarili natin. Diba? Kasi pag naka-encounter tayo ng ganyang pagkakamali, inulit-uli natin, eh may problema na talaga sa atin. Baka sakit na talaga natin yung gawin yung mga mali. Diba? So pagka nagkamali ka, Huwag na natin ulitin. Di ba? Okay lang din yung nagkakamali minsan, no? Na, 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 napapa, nadadamay ka minsan. Pero pag nangyari na yung nagkamali ka, di ba? Huwag na natin gawin. Huwag na natin gawing dalawa yung pagkakamali natin. So yun yun. Kaya nak, pipiliin natin yung mga makakasama natin. May, di ba, minsan mahirap yung may kasama ka, kaibigan mo, kasama mo. Di ba? Meron siyang kinuhang dalawang halimbawa, pumunta ng tindahan, kumuha ng dalawang itlog. May kasama ka niya, pinahawak niya sa yung itlog. Pre, pakihawak mo nga itong itlog na to kasi marami pa akong kukuning itlog eh. Eh, ikaw naman, wala kang malay-malay, pinahawak lang sa'yo. Eh, hindi mo alam yung kasama mo, kaibigan mo, nagnanakaw na pala ng itlog. Eh, na, nandun yung may, yung may-ari, nakita na kayo na may-ari, tumawag ng pulis. O, di ba? Eh, hawak mo yung dalawang itlog. <laughs> Damay ka. Eh, nasa iyo yung ebidensya. Turo ka ng may-ari. O, yan, magnanakaw yun. Dalawa na yan, o, di ba? Wala ka malay-malay, damay ka. Kaya ingat-ingat kayo sa mga ano, <laughs> ingat tayo sa mga, sa mga, nako, mga kasama natin. Minsan akala natin, kaibigan natin, pero madadamay tayo ng, di ba, nang, totoo yun mga kainags, ano? Nangyayari talaga yun. Wala, wala tayong ano, tumulong lang tayo, nagmalasakit lang tayo eh. O di, pati ikaw kulong. O, ganun. Kaya konting ingat. Kaya minsan maganda na yung ano, yung introvert ka eh, no? Yung malayo ka sa mga tao, yung wala ka talagang kadikit eh. Kumbaga parang kakilala lang o ano lang. Kasi minsan, pag yung sobrang pagkakaibigan eh, mahirap din eh, no? Minsan hindi ka makatanggi. Hmm, di ba? Bahala na, parang gano'n. So yun mga kainags, ano? Ah, matutulog muna ako. Bah- bukas, bili tayo ng buhangin ng, ng para sa punching bag natin. Ito na po siya, no? Na-install na natin, pero hindi pa natin siya nalalagyan ng ito. Dito, dito natin ilalagay yung ano. Yung buhangin. Yan, para bumigat. Pagka sinusuntok na natin, eh, hindi po siya maalog-alog, ano? Diba? Naka naman talaga! Oh, <laughs> bibili lang akong buhangin ngayon mga kainags, ano? Tapos uh, ito po, ginawa na rin po kasi namin tambakan tong kwarto na to. Kwarto po to, no? Another room. Ayan, ginawa ko ng tambakan. Kasi wala namang gumagamit ng room na to. Tapos yun, yung mga yan, ayusin po natin yan. Nag-usap na po kami ni Mahal na Reyna, tanggalin natin yan. Nawala na yung mga snow mga kainags, ano? Ilang araw na rin nang hindi nag-i-snow eh. Umuusok oh. Kala ko may tren.
May daan kaya rito? Mukhang may construction na naman ah. Patay tayo nito. Ikot na naman tayo nito. Sarado. Ikot tayo. Ah, dire- diretso na lang tayo. Ayan oh, parang tren. Ano kayang ginagawa nila rito? Ah, ina, siguro espalto yung daan ano. Daan na naman to eh. Yan, sarap maglakad. Ang ganda ng araw natin ano. Tsaka maganda syempre yung dinadaanan natin. Wala pang ka-snow-snow. Ah, mag-alas onse pa lang ng umaga ngayon. Hmm. Tapos day off tayo mga kainags ano. Sino ba naman ang hindi magiging masaya niyan? Mga windshield washer para sa winter oh. Kaya nandito tayo sa mga lupa. Mga hanap tayo ng buhangin. Para ano, yan, ito, ito, ito. Actually ito, bat mga bato naman to, ito mga bato. Ay, twenty-three dollars ang mahal na mga kainags. Ay, hindi, ito, ah, magkano ba to? Ito ay, ito ba yan? All purpose gravel. Ay, ito thirteen twenty oh. Mura lang pala to, no? Gravel. Ilang kilo siya? twenty-five. So, kailangan kasi natin ay one hundred sixty-eight kilos para doon. So, ilang ganito? Grabe, mahal mo kung mag-ano gagamit natin. Mahal pala. Ito gravel kasi yung buhangin ang hanapin. Ay, ito, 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 buhangin to. Ayan, sand. Ito, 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 mga kainags, ano. twelve dollars siya. Ay, ito, mas maganda. twenty-five kilos kaagad siya, no? Ito, ah, twenty-five kilos din yun. Pero mas mura to. twenty-five. Bali, ang kailangan natin, apat kasi one hundred. Bali, apat na ganito. So, twelve times eight. Ilan yun mga kainags? twelve times eight, ilan? Mahina ako sa ano eh. <laughs> Sa, mahina ako sa mathematics, you know? So, ito na lang yung bibili natin buhangin. Mas maganda kaysa doon sa isa. Ayan. Uh, kuha tayo. Ilan ba? eleven plus eleven, twenty-two. twenty-two times, times two. Uh, forty-four Canadian dollars, no? Apat na sako pa lang ng ganito yun. forty-four. So, kukuha tayo. Wala pang isang daan. one hundred, almost one hundred dollars na buhangin lang, ano? Eh, wala. Kailangan natin mga kainags, ano? Kuha tayo. Yan. Yan, kuha tayo ng cart. Ayun. Mas madaling ano, mas madaling uh, buhatin. To, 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 to. Bali, ano lang pala kailangan natin? Pitong sako lang, pitong bag lang pala kailangan natin. Apat. Lima. Ay. Ito. Yan mga kainags, so pito. Sakto na yan. Nailagay na natin mga kainags, ano, dito na. Ah, pagod. Ah. So, sobrang excited tayo ngayon mga kainags, no? Na mailagay na natin yung mga buhangin doon sa ano natin, punching bag natin at mabirada na natin mamaya. Ah. Lagay natin sa ano? Ako, bigat pala nito. twenty-five kilos, mabuti na lang eh. Sanay tayo sa mga buhatan, ano? Trabaho natin, buhatan. Ay, ko, gano'n. Ah. Ah.
Ah. Whew. So pitong, pitong beses tayong aakyat panaog doon sa <laughs> basement natin mga kainags. Nung karga-karga tong mga buhangin na to. Whew. Ah. Yeah. Tapos uh, meron akong ano rito, yan, kutsilyo, para butasin natin yung ano, yung buhangin sa loob, sa loob na natin bubutasin. Ayos. Dito rin, butasin na rin natin dito para mas madali. Yan. Ayos. Hmm. Alright. Aha. Ito yung pangpito mga kainags, ano? Pangpito. Kasi ito na lang dadalhin, dadalhin natin sa baba. Puno na kasi. Yan. Ito na yung anim na bag, no? Mga kainags, oh. Okay na siya. Pero meron pang natitira rito kung nakikita niyo yan, no? Pupunuin pa natin kaya nagdala tayo ng ito pa para siguradong puno. Yan. Hop, sobra na yata ah. Subukan natin mga kainags, ano? Testingin natin. Yan. Ayos. So, kahit dito na lang tayo sa loob ng bahay, papawisan na po tayo, no? Yan. Suotin lang muna natin tong ating uh, proteksyon sa wrist. Yan. Yun. Ayos. Aba! Ah! Ah! Sakit mga kainags, ano? Kailangan ng practice pa talaga. Whew, masakit sa braso. Wala tayong practice na ganyan mga kainags, no? Kaya talagang naramdaman natin yung sakit. Masakit talaga siya. Ayoko na. Ba't ba napasok ako sa ganito? Hirapan ko lang yung sarili ko. Sabi ko na nga ba eh. Sa una lang yan eh. Tama na. Sakit. Sakit dito. Ayoko na. Suli na natin yan.